Rochelle, sandali lang.
Bitiwan mo ako.
Mag-usap tayo.
Wala na tayong dapat pag-usapan pa.
Ano ito? Ano ibig sabihin niyan?
Wala!
Anong wala? Sinungaling! Ba't ganyan ang sulat niya sa'yo? Rochelle, magtapat ka. Kerida ka ba niya?
Huwag mong ibibintang sa akin yung mga ginagawa mo. Dahil hindi ako manggagamit na katulad mo.
Sagutin mo ang tanong ko.
Hindi niya ako kirida. At kahit kailan hindi niya ako magiging kirida dahil ayoko. Alam mo ba kung bakit ako nandito ngayon? Dahil gusto kong ibalik yung mga niregalo niya sa akin. Matagal ko nang gustong sabihin sa'yo ito, pero kailan ba tayo huli nag-usap ng matino?
Rochelle, handa mo nga ang banyo. Gusto kong maligo. Rochelle, huwag mo sana mamasamain ang mga sinabi ko sa'yo kanina. Nagmamalasakit lang naman ako sa'yo. More than anybody else, akong nakakaintindi sa kalagayan niyo ni Jerry. After all, I am your best friend. Kung gusto mong umasenso si Jerry, don't be a hindrance to his success. Sabi nga nila, nakakasira daw sa diskarte ng lalaki ang sobrang pakikialam ng nobya o asawa. Tignan mo, Mama. Sobrang possessive. Kaya tuloy, nagkaloko-loko ang relasyon nila ni Papa. Ito ang sweldo mo para sa buwang ito. Sabi nila masama daw magbayad ng utang sa gabi. <laughs> But I'm not very superstitious. Kaya kung ako ikaw, take it easy and hope for the best. Total, kung talaga mahal ka ni Jerry, mahal ka ni Jerry.
Salamat, Tonet.
Sa payo, sa pera.
Sa pera. Good night.
Good night, Rochelle. Good morning, Pa.
Ha? Good morning.
Pa, mamaya naman meron akong papipirmahan sa inyong papeles.
All the time. Ano ba yan?
Well, nagpapatransfer si Mr. Diwa sa branch natin sa Malabon. So, si Jerry ang gusto kong ipalit sa pwesto niya.
Jerry Pangilinan. But qualified na ba yun para maging accounting supervisor?
Pinag-aralan ko ang performances ng mga empleyado ni Mr. Diwa for the past 6 months. Si Mrs. Velasco, panay maternity leave. Hindi maaasahan. Si Mr. Roblesa naman, kulang na kulang sa PR. And only Jerry's qualified.
Well, I trust your better judgment.
Thank you.
Ipadala mo sa akin ang recommendation mo at pipirmahan ko.
<laughs> Great! Thanks, Pa. Butter, Pa? Rochelle, baka gising na si Mama. Ipaghanda mo siya ng pagkain. Pa, pati ba naman maid?
<laughs> Parang hindi ka na nasanay sa akin, ano? I'm just an admirer of beauty, that's all. Yan ba ang bagong hairdo?
<laughs> Hindi pa ako tapos magbihis. Thanks.
Ah, Nepa, bago na naman ang wheels mo?
Gusto mong i-drive?
Sure.
Actually, this is a company car. Pero pahiram ko muna to sa'yo habang wala kang sariling sasakyan. Bonus ko to para sa'yo for living up to all my expectations. I'm sure natanggap mo na magandang balita. Are you happy?
Oo. Thank you, Tonet.
You deserve the promotion, and I think I deserve a kiss.
Saan mo gustong blowout?
Just make me happy tonight, Jerry. Hello? Hello? Hello?
Ngayon natatandaan ko na kung saan kita unang nakita. Sa bahay, kasama mo na si Jerry. Wala ka pa siguro 13 anyos noon. Kaya pala ganun na lamang simpatya ko para sa'yo.
Yes, sir.
Masarap ang luto ng prawns nila dito. 2 grilled prawns.
Anything else?
Yun lang. Thank you.
Thank you.
Don Teofilo.
Teofilo na lang, please.
Hindi ko ho kayo pwedeng tawagin ng basta Teofilo lang eh. Gusto ko ho kayo igalang.
Pero higit pa sa paggalang ang gusto ko maramdaman para sa akin.
Huwag niyo sanang bigyan ng ibang kahulugan ang pakikipagkita ko sa inyo.
Ang alam ko'y pinagbigyan mo ako. Hayaan mo naman umasa ako ng kaunti.
Eh, hindi ko ho matatanggap ang mga ito eh.
Rochelle, kusang loob ko ibinigay sa iyo yan. Maiinsulto mo ako pagka isinauli mo sa akin yan.
Eh, ako naman ho ang mainsulto kapag tinanggap ko ito.
Pero hindi mo dapat isipin dahil sa hindi ka naman iniisip ko eh.
Pero,
Oh, small world. Pa!
Come, come. <laughs>
I didn't expect to see you here with Rochelle.
Sit down, sit down. Maupo ka.
Hello, Rochelle.
Ito ang favorite restaurant namin ni Tonet. Kaya madalas kami dito.
mauna na ho ako sa inyo.
Hindi ka ba kakain muna?
Salamat ho, busog pa ako.
Jerry, where are you going?
Sandali lang ako, Tonet.
Jerry!
Pabayaan mo na siya.
What's going on, Pa? Ba't kasama mo si Rochelle?
Nakita ko siya sa labas ng bahay kanina, eh. Manunod daw siya ng sine, kaya kinumbida ko ng kumain. Ayan, napahiya tuloy yung bata.
Rochelle, sandali lang.
Bitiwan mo ako.
Mag-usap tayo.
Wala na tayong dapat pag-usapan pa.
Ano ito? Ano ibig sabihin niyan?
Wala!
Anong wala? Sinungaling! Ba't ganyan ang sulat niya sa'yo? Rochelle, magtapat ka. Kerida ka ba niya?
Huwag mong ibibintang sa akin yung mga ginagawa mo. Dahil hindi ako manggagamit na katulad mo.
Sagutin mo ang tanong ko.
Hindi niya ako kirida. At kahit kailan hindi niya ako magiging kirida dahil ayoko. Alam mo ba kung bakit ako nandito ngayon? Dahil gusto kong ibalik yung mga niregalo niya sa akin. Matagal ko nang gustong sabihin sa ito, pero kailan ba tayo huli nag-usap ng matino? Ang dami kong gustong sabihin. Ang dami kong gustong itanong.
Rochelle, makinig ka. Kailangan ko si Tonet. Dahil sa kanya matutupad lahat ang ambisyon ko. Hindi lang ako, pati ikaw. Tayong dalawang makikinabang doon.
Jerry, ikaw lang ang ambisyon ko. Hindi ako papayag na may kahati ako sa'yo. Mamili ka. Si Tonet o ako.
Rochelle, saka na natin pag-usapan ang...
Ngayon! Ngayon ko gusto marinig. Hindi mamaya, hindi bukas, hindi sa isang taon ngayon. Si Tonet o ako!
Rochelle...
Tama si Rochelle, Jerry. Panahon na para magdesisyon ka. You can't have your cake and eat it too.
Pakisabi kay Don Teofilo na magkadurog-durog man ang katawan ko sa hirap, hindi ko kailanman ipinagbibili ang aking kaluluwa.
Cherry? Pakipulot nga.